Ah, kunin mo na si nanay, dali, sabay kayo. Wow, swimming. Antayin mo si nanay. Doon kayo sa hagdan bumaba. Maxine! Huy! Marunong ka ba tumalon? Oh, sige na, tumalon ka na. Marunong ka pala tumalon eh. Hindi. Ah, go na, talon na. Angasa mo nga kami, be. Talong ka nga daw. Ready? Set. <laughs> Di marunong ba siya tumalon? Wala nga siyang best. <laughs> Oh, go, Maxine! Go! Ready, set, go! Bang! Oh, floating daw kayo ni nanay. Dali, nay, floating. Kayong dalawa.